Nakita mo yung ginawa sa akin, ano gusto mo? Hayaan ko lang sila. Nung isang araw, umuwi na ako, pupunta sana ako kay Sob. Eh, nagtiwala kasi ako kay Barney kasi kaibigan ko naman talaga yun eh.
Oo nga eh.
Ano sa'yo?
Tangina eh, magaling na ako eh, bigla ako sinapak eh. Libre nga niya, okay lang yun!
Oh, sige na.
Ay, ko eh, gusto ko lang sanang gumanti, kaya ako nandito para...
Mamaya kami nang bahala Dante?
Ah, tara. Sugurin ko kaya mag-isa.
Uy, wag na, wag na, te.
Tara, pilitin natin, tara.
Tara!
Uy, kalma mo, Samson!
Namin. Tayo lahat? Tayo lahat? Tara! Saan ba? Nasaan? Nasaan? Nasaan?
Samson, kalmahan mo, te. Laban yan, te.
So guys, ngayon kasama natin si Bibay at syempre si SJ.
Yeah!
Ayan. Pero ito, hindi ito masayang gagawin ko kasi...
Bakit, te?
Bakit na naman?
Eh, syempre, nakausap ko na si Joshua.
Ano na naman yun?
Puntahan daw natin sa ano, sa tambayan nila. Eh, syempre, hindi pwedeng hindi ako gumanti.
Ay,
Kailangan ko...
Uy!
sakto, Kuya Inzai. Sakto. Ano, nandun sila kasi may meeting kami. May meeting kami, pag-uusapan kami doon.
May meeting kayo.
Oo, te. Pero okay lang yan.
Pero nakausap ko nga si Joshua, nandun daw sa tambayan. Eh, hindi ko alam na may meeting. Ano ba?
Eh, ano balak?
Eh, hindi pwedeng hindi. Nakita mo yung ginawa sa akin, ano gusto mo? Hayaan ko lang sila. Kaya namimiyasa yung mga yun kasi alam nilang hindi gagantihan.
Ay, oo, te. Tama. Tara. Tara, samahan ko kayo. Ako bahala sa inyo kasi kagrupo ko naman sila. So, di yun sila magagalit. Tsaka best friend mo yung si, ano, si Alamat.
Eh, si Boss Alamat, best friend ko yun eh.
O, di ba?
Ayaw niyo kasi makinig sa akin ah. Bastos yun eh.
Eh, kaibigan ko nga. Eh, ito si Bibay, kahit si Bibay, magtitiwala ako dito kasi kaibigan ko.
Oo nga eh.
Hindi mo kasi naiintindihan yung pagiging best friend namin eh.
O, te, tsaka, ano eh, mabait din kasi talaga si Barney. Ewan ko lang kung ano na pumasok sa utak nun.
Hindi, sabi daw ng mga viewers kasi na ano daw ng pera. Tapos, nung nakulong daw, siguro nagbago.
Ah. Ayan na, te. Kuya Inzai, kompleto kami.
Ayun na yun sila, oh. Ayun, ba't ang dami nila?
Ayan, oh.
Ayun na, Joshua! <coughs> Ayan, tara guys. Yung ano eh, sakit pa rin yun. Ayun, Boss Alamat. Salamat. Supo ka, Say. Uy.
Nung doon ako kanina pa eh.
Yan na naman.
Baka na naman lumalabas si Bert ha. Sige na, popo na, popo yung po na.
Wala na.
Uy, wag mo naman kasi awayin, te.
Popo mo na.
Inaaway mo naman.
Hindi, ayun nga, ano,
Umuwi! Ay, umuwi! Umuwi!
Boss Bert, umuwi ka na.
ayun nga pala, Boss Alamat, magsasabi sana ako eh, kasi, eh, nung na-ospital kasi ako, alam niyo naman na yun, 20 days akong nasa ospital. Tapos nung isang araw, umuwi na ako, pupunta sana ako kay Sob. Eh, nagtiwala kasi ako kay Barney kasi kaibigan ko naman talaga yun eh.
Oo nga eh.
Ano sa'yo?
Tangina eh, magaling na ako eh, bigla ako sinapak eh. Libre nga niya, okay lang yun!
Oh, sige na.
Ay ko putang ina mo.
Ay, gago!
Ano nangyari sa'yo?
Tangina, ewan ko, ang sakit ng ulo ko.
Hindi, tsaka bago pa sapakin yan, kaya Alamat, may sakit yan eh.
Kaya nga, te.
Ay ka ba?
Ilang araw yan nawala.
Hindi, ang tagal ko, di ba? Alam mo naman yung 20 days ako nawala, tapos bibisita lang sana ako kay Sob, tapos bigla akong sinapak.
Sugurin ko kaya mag-isa.
Uy, wag na, wag na, te.
Ano na naman, padalas-dalas ka na naman eh.
Sobra na talaga yung mga yun, lalo na yung Barney na yun. Tanga.
Eh, gusto ko lang sanang gumanti, kaya ako nandito para.
Ah, tara, tara.
Gante? Di, nakita ko si Barney nandun sa labas eh.
Tara, pilitin natin, tara.
Tara! Ano, Baki?
Uy, kalma mo, Samson!
Punta namin.
Ano, tayong lahat?
Tara.
Tayong lahat? Tara!
Tara.
Tayong lahat!
Tara.
Tara!
Tara, tara.
Tara! Sige! Sige, tara! Tara, tara!
Saan ba? Nasaan? Nasaan? Nasaan?
Samson, kalmahan mo, te. Laban yan, te. Tara. Tara na.
Kunin na naman si Bert.
Boss Bert, kawawa naman si Boss Bert.